Good morning! Happy Thursday everyone! Kape! Almusal tayo guys. Kain tayo. Almusal. Toast bread again. Almusal muna ako. Tapos ko almusal, mag-start na ako ng gawain bahay. Kain muna ako ng almusal para may resistensya tayo mamaya sa paglinis, market, maluto sa tanghali, maluto sa gabi. Yan ang aking trabaho, kaya mag-almusal muna tayo. Importante, kahit anong daming trabaho, importante, busog ka. Yan lang naman ang importante sa atin. Kailangan natin mabusog sa umaga para hanggang gabi nga trabaho. Dapat makakain ka ng almusal. Kain, kape. Bye-bye. Thank you for watching.